Hello mga labs! Luto tayo ng tilapia. Namalengke ako. Tapos, torta. Tortang talong. Tortang talong. Tapos, pipino. Yan. Tapos, <clears throat> manok. Isang kilong ano yan, pitso. Kamatis. Magtorta tayo. Ganito rito. Mga labs. Ayan. Ayan. Pampalasa. Ito yan. Yan mga labs, ang ating gagawing fried chicken. Yan ang lunch for today na menu. Yan. Tort totortahin ko to. Tapos to prito. Yan, fried chicken. Luto na ang ating torta. Lagyan na natin dito. Tortang talong. Tapos magpiprito ako ng, yan ba yung mga binili? Hindi pa naligpit.
Yan yung ano ko, sardinas. Pang ano kaya sa udong. Ah, magluluto pa tayo ng flex ko pala yung binili kong ano. Ito. Maganda to panlaba. Ito fabric. Tapos siya. Ang lalaki ng tilapia, oh. One, ano lang yan, one thirty. Apat na yan. Ang kilo, ano, mahigit isang kilo kasi yan eh. Mura lang ang kilo niyan, eh. one thirty, apat. Ang lalaki pa, oh. Libre linis pa. Yan mga labs, luto na. Ang tilapia. Oh, luto na siya. And na, mag ano tayo. Mag-inom ng juice. Grabe ng pawis. Mag-inom tayo ng orange juice. Nagpawisan na. Mag-inom tayo. Pawis na ang ano, chef cook. Ayan ang ating niluluto. Oh. Malapit na. Kaya mag-inom muna. Ay. Ay, sarap. Luto na guys. May dalawa pa. Tapos ayan yung pipino. Gutoms na ang chef cook. Ayan ang ating ulam mga lalabs. Hanggang mamayang gabi na yan. Tipid-tipid. Ayan o. Tilaps at chicken. Kain tayo mga labs. Ayan ang dessert. Ayan. Mura lang to, buy one take one. Sa S N R. Binigay namin yung dalawa sa neighborhood.
So, nakabili rin ako sa wakas ng sibuyas. <laughs> Kasi mura na, one twenty-eight point two seven. Mura talaga sa S N R. Hmm, gano'n, dami. Susunod, bawang naman. Yung bawang tingi-tingi lang. Ayan, gagawa si Payatot ng ano,
Pam pamintang durog na lang.
pipino. Kain na tayo mga labs. Gutom na. With Coca-Cola. Gutom na ang ship cook. Pakyut muna tayo. Haggard Blues. <laughs> Yan na ang ating food. Tulog pa ang aming kuya. Mamaya pagising nun. Ay, si Payatot na wala na. Di na natiis ang gutom. Oh. Di na ako inantay.